<laughs> Pwede mo yung aso. Ay, tantanan mo ako. Yan na. Oh. Na. Oh, lamlambi ka kan, siyempre gawid ka rodan. Oh. <laughs> Oh, sige. Yan, alaga ko. Kasi, alis na ako bukas. Yung nilalambing ko. Ito yung tarantadong aso, oh. May papansin. Aray! Umalis ka dyan! Ay! Tantanan mo ako, i- Diyos! Aray! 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 Binugbog na niya ako. Umalis! Sira ulo ka talagang aso ka. Aray, aray. Umalis ka dyan. Aray. Lady, itong aso mo, nabaliw na naman. Umalis. Huwag mo ako. Bug, kanina ka pa. Ang sakit na ng katawan ko sa'yo. Ah! Aray, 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 aray. Saan na yung demonyo? <laughs> Demonyo. Aray! Aray! Ay! Diyos! Tumigil ka na, ah. Papansin talaga. Yung kamay ko na. <laughs> Umalis ka dyan! Yan na naman yung may tulili na. <laughs> Matumba. Umalis ka. Pag nakagat mo ako, na, anti-rabies ka ba? Huwag mo pakialaman ama mo. Wala, la, la, la. Kita ba man ero si Sungo na? Ay! Eh! Sus! Umalis ka nga dyan. Kaya ayaw kitang palabasin eh. Kasi demonyo ka talaga. Na? Ano niya <laughs> nagtarayan? Na na. Nagmo-moment kami ni Eros, pakialamero kasi. Oh, wala na. Tumayo na yung aso ko. Sakit talaga. Grabe. Punta na. Paluin na daw. Aray! Na. Reset. Sakit na. Oh, lo. Oh, ayan na. Ayan, akyat na. Pinakyat na ng lola niya. <laughs> Sa ulo, wala na. Ay, nako. Binugbog na kasi, nagsakit likod ko, ikugta-kugtar na. Aglagto-lagto, inkulong dan. Hmm, yan na, nakulungan, di turpe.
Gunana.
Ah, gunguna na. <laughs> Agmo-moment kami at asok, tatarang ang arang ra, arang ang, iso yung bulos ko. Kani, ingkugta-kugtar na, kasla ubing nga, nga, duwa nga sa ka, nagsakit. Kasi nagplabugbubugan ko na, iso mailab ka man, turpi ka, ano, kugta-kugtar na agarot, siguro naka, ma, mo, ito bigat ito eh, likod ko. Baka nakalita man. Ano nga aso? One month na. Mag-moment kami paniros ko. Taga nga sulpang na. Moment kami ti barok. <laughs> Ah, na.
Ah, one sign, apay, ni Bobobo kakika. <laughs> Bobobo kakika. Ano, uh. Ano? Ah. Ansen, talaga turpi ajay, aso ni Lady ajay, putot na daytoy. Ah, nirip na di aso da gamin nga askal. Isu ajay ti combination da. Hmm. Yaman. Aw mat, aw mat ti agpaaram kanya na ako nagar ko no. No dati agpa ko kanya na ko di mabalin ko na mo kinimanang. Singirin nyo ore singko mil. Ore singko mil. Singirin nyo kung nagarat sen. No dati agpa-breed. Agpa-breed kanya na. Ome. Ta. Agsakgus ti bagbagi ko nakaramo-karamo ta titirmo. Demonyo <laughs> aso. Nagsakit. Tatay na gamin, aji nga itsura na nga ibuilo na pang ilag to, di duwa nga saka na, ikugtar na di makin ude. Ay, bye. Ako nak i-video ka man, i-live ka man, ta kinatorpeng. Kung kuna man, tor torpeng aso. Yan na, ano yan, moment kami. Tagamin to bigat, after lunch siguro umalis akon. Hmm, moment ko. Ha? Si nag, nagbakasyon ni Richard? Nagkakika bubobo dati na, dati na inirangan. Ay, ito na Christmas. Bubobo, kakika. Kakika bubobo. Ah, mukateran. <laughs> Kata mukateran. Ay. Ay na. Ha? Ay, nako. Kangiwa na ito alugan niya. Sa nagado biyag da, nagpataray da ang motoran. Hmm. Ay, tumigil ka dyan. Ang hapdi na ng braso ko sa'yo. Ah, pasok na ako. Kain na kami, ha? Bali, kumain ka naman na. Mamaya bibigyan kita pandesal, ha? Bili tayo ulit bukas pandesal. May pandesal ka pa naman dun. Hmm? Sige na. Mamaya, bigyan kita pandesal. Bago ako matulog. Huwag kayong maagang gigising, ah. Kasi bukas mapupuyat ako. Ay! Tumal na katapor katong ka. Animal, gasamon. <laughs> Pakawanom, Lord.
Hmm, nagpurgod ni Richardan. O, maisunod. Nagpurgod to iniranganan. Ang nakita pan dyan din no, nakakamangan nan. Jay uminggan, di no nakakamangan ni Kakika. Ay, kamayat ano, nagpurgudan. <laughs> Namay nagpurgod to iniranganan. Baka damdama, agbaliman panuno na, nag-agkuha sublimanan. Kakika bububo. Ay, tumal na katan eh. Uko ka, nagapguson. Malaka tao, nandiyan na niya, kukulong. Adarin nula na pagayusan ti isbuna. <laughs> Pinaruar ko data isuda gamin, taray-taray dat tarwaron. Hmm. Ah, munod akon, mga anakon. Sulpang. Sige, sin, man kami pa eh. Ti dinner. Ag-dinner tayo sin. <laughs> Tamang mangandan. Ta, nagdawa manan. Ah, mangantasin. Ito no, maminsan na pakita kanyamon. Ta, agsasadutak gamin, busy-busy. Agsasadutak agpasyar. Awan ngay, gamin. Kasla ngay, nabanbanog gamin, ipainanak laangan gamin ngay. Adi ko ah, ta twenty aldawa lang. Kasla nineteen ko namon ah. Ipainanak laang ngay. Ay! Makaunag man lang. Ay, naku, purgodan ni Kakika. <laughs> Ah, ay, purgod, bagman ni Kakika, tada purgodan. <laughs> Bagman ni Kakika, ta purgodan. Hmm, sige, garod sign, mga tayo pay. Oh, sige. Babush.